Alam niyo ba ang pinakamagandang paraan para mapasalamatan ng mga taong malaki ang naitulong sa atin? Ipanalangin sila. Minsan kasi, yung tulong na binigay sa atin ay sobrang laki. Para bang hindi kayang tapatan ng mga salita o sulat o regalo. Halimbawa na lang, nung na-ospital ako dahil sa COVID, medyo malaki yung naging bill sa hospital at wala akong personal resources para bayaran to. Pero maraming tao ang nag-extend ng tulong kaya na-discharge ako ng hospital ng maayos at walang utang. Paano ko mapapasalamatan ang mga taong tumulong ma-extend ang buhay ko? Kulang yung salita para ma-express yung gratitude namin pamilya sa kanila. So, the best thing we did was pray. At sana ay ganyan din ang gawin nyo. Kasi sa prayer, personal nating kausap ang Diyos. Siya at wala nang iba ang pinakamakapangyarihan, pinakamabuti, pinakamapagmahal. Alam natin na pag nag-pray tayo, nangungusap ang Diyos sa atin. Nakakaranas tayo ng comfort at kalakasan mula sa Kanya. At pag pinag-pray natin ang ibang tao, basically, hinihingi natin sa Diyos na i-bless din sila. Halimbawa, Lord, salamat po sa kapatid ko. Ang laking tulong niya sa akin. Pagpalain mo po siya. Lord, alalahanin mo ang kaibigan ko. Malaking comfort ang presence niya sa akin. I-bless niyo po ang buhay niya. At alam niyo, ang sabi sa Bible, kung pinapanalangin natin ang kalooban niya, sigurado daw na sasagutin niya ang prayers natin. At palagay ko naman, will ng Diyos na pagpalain yung mga mahal natin sa buhay, di ba? Ito ang sabi ni Apostle John. And this is the confidence that we have toward Him, that if we ask anything according to His will, He hears us. And if we know that He hears us in whatever we ask, we know that we have the requests that we have asked of Him. Wala nang ibang mas mahalaga, mas precious na paraan para ma-express natin ang ating pasasalamat sa ibang tao other than prayer. Pray tayo. Heavenly Father, salamat sa aking mga mahal sa buhay. Salamat sa mga kamag-anak, mga kaibigan, at ibang taong nakatulong sa akin. Malaking blessing po sila sa akin. At dahil kapos ang aking kakayahan para personal ko silang mapasalamatan, dalangin ko po na pagpalain mo sila. Ilapit mo sila sa iyong puso. Iparanas mo sa kanila ang iyong dakilang pagmamahal.
Maparangalan ka dahil sa kabutihan ng mga taong nakatulong sa akin. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay sumabay sa panalangin na ito, mag-iwan po kayo ng comment at makikipag-ugnayan po kami sa inyo. Maraming salamat po.